Idagdag ito sa turmeric para gawing 10 times na mas epektibo labanan ang pamamaga. Eh paano kung sabihin ko sa iyo na yung turmeric supplement na nakatago sa kitchen cabinet mo ngayon ay nagbibigay lang ng kaunting benepisyo sa laban sa pamamaga? Maraming tao sa buong mundo ang niyayakap ang turmeric bilang natural na solusyon para sa pamamaga, pananakit ng kasukasuan at iba pang problema sa kalusugan. Pero may isang nakakagulat na katotohanan na hindi alam ng karamihan. Yung gintong pampalasa na puno ng pangako ay sa totoo lang pinipigilan ang karamihan sa kanyang nakapagpapagaling na kapangyarihan. Pero huwag mong itapon ang iyong turmeric. Makinig ka lang sa akin dahil ibabahagi ko ang isang kombinasyon na suportado ng siyensya na magbabago sa turmeric mula sa isang simpleng katulong hanggang sa maging tunay na powerhouse sa paglaban sa pamamaga. Bago tayo mag-dive ng mas malalim sa makabagbag damdaming tuklas na ito, kung unang beses ka sumasama sa ating health journey, welcome sa ating komunidad. Nagtatayo tayo ng isang espesyal na samahan dito, nagbabahagi ng mga ebidensyang kaalaman sa kalusugan na talagang makapagbibigay pagbabago sa iyong buhay. I-tap mo ang like button kung excited kang matutunan ang mga bagong bagay ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe para hindi ka malate sa mga susunod nating content tungkol sa natural health solutions. Oh, at gusto kong malaman kung saan ka nanonood. I-drop mo ang iyong lungsod o bansa sa comments sa ibaba. Ang saya makita ang ating global community na sama-samang nagtutulungan para sa mas magandang kalusugan. Tara at ating tunghayan ang mga makabagong kaalaman tungkol sa turmeric. Narito ang mga natuklasan ng mga mananaliksik nang pag-aralan nila ang turmeric supplementation sa mga tao. Kapag ang mga tao ay kumakain ng turmeric o curcumin, napakakaunting halaga ang natatanggap ng kanilang katawan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang curcumin ay may napakababa ng bioavailability at karamihan dito ay nasisira bago makarating sa bloodstream. Makalipas ang oral intake, ang curcumin ay kadalasang nailalabas sa dumi at kaunting halaga lamang ang nakakapasok sa dugo at mga tissue. Ipinunda ng mga pag-aaral na kapag ang curcumin ay pumasok sa bloodstream, ito ay mabilis na nasisira at minetabolize ng katawan. Ang kawalang tatag na ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang umiinom ng turmeric supplements ngunit nakakaramdam ng kaunting pagbabago sa kanilang sintomas ng pamamaga. Ang therapeutic effects nito ay nahahadlangan ng limitadong absorption at mabilis na pagkasira.
Sa kabila ng mayamang kasaysayan nito sa tradisyonal na medisina, ang mga hamon sa bioavailability ng curcumin ay nagdudulot ng makabuluhang hadlang. Patuloy ang mga mananaliksik sa pag-imbestiga ng iba't ibang formulasyon at paraan ng paghahatid para sa mas mahusay na absorpsyon. Huwag mawala ng pag-asa kung hindi ito nagbigay ng epekto. May mga mananaliksik na nagtatrabaho upang mapabuti ang mga bagay-bagay at umaasa tayo sa mas magandang balita tungkol sa turmeric. Ang problema ay hindi sa iyo o sa turmeric kundi sa maling paggamit nito. Baka isipin mo, eh, black pepper? Totoo, may piperine ito na tumutulong sa pagsipsip ng curcumin, pero may mas makapangyarihang natural na kombinasyon na natuklasan. Mga tart cherries, lalo na ang Montmorency variety mula sa Michigan. Ang tart cherries ay puno ng anthocyanins na may mga benepisyo sa kalusugan tulad ng pagbawas ng oxidative stress at pamamaga. Kapag pinagsama ang turmeric at tart cherries, mas maganda ang epekto sa kalusugan at nagbibigay ng masustansyang paraan sa mas mabuting kalusugan. Kaya, isama ang tart cherries sa iyong diet kasama ng turmeric para sa mas balanseng tugon sa pamamaga at mas magandang kalagayan ng mga kasukasuan. Tara na! I-boost ang turmeric power sa pamamagitan ng tart cherries na mabibili sa mga grocery stores at online. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga tart cherries ay naglalaman ng mga special na anthocyanins na pumipigil sa mga enzyme na konektado sa pamamaga. Mas mataas ang anthocyanin content nila kumpara sa mga sweet cherries, kaya magandang nutritional choice ang mga ito. May mga clinical studies ng tart cherry juice na nakakabighani ang mga resulta. Sa isang randomized controlled trial na nailathala sa journal na Nutrients, ang mga matatandang may edad 65 hanggang 80 na umiinom ng 480 milliliters ng tart cherry juice araw-araw sa loob ng 12 linggo ay nakaranas ng malaking pagbaba sa inflammatory markers, kasama na ang 25% pagbaba ng C-reactive protein. Nalaman din na bumaba ng 11% ang oxidized LDL cholesterol at nagkaroon ng mga improvement sa DNA repair activity. Sa isang pag-aaral mula sa Journal ng International Society of Sports Nutrition, ang 54 na malulusog na runners na uminom ng tart cherry juice sa loob ng 7 araw bago ang isang long-distance race ay nakaranas ng mas kaunting pananakit ng kalamnan kumpara sa mga umiinom ng placebo.
Kaya magandang idagdag ang tart cherries sa diet ng sinuman mula sa mga matatanda hanggang sa mga aktibong atleta. Subukan na natin ang tart cherry juice at sabay-sabay tayong mag-enjoy sa mga benepisyo nito. Alam mo ba, mga ka-GK, ang mga mananaliksik ay nag-ugnay ng mga benepisyo ng tart cherries sa mataas na antioxidant at anti-inflammatory properties nito. Pero dito na nagiging interesante ang lahat. Ayon sa mga pag-aaral na nailathala sa mga scientific journals, ang mga anthocyanins mula sa tart cherries ay kayang harangin ang mga cyclooxygenase enzymes na siyang inflammation pathway na target ng mga gamot tulad ng ibuprofen. Sabi sa mga pag-aaral, ang mga anthocyanins ng tart cherries ay pwedeng magpababa ng COX-1 at COX-2 activity. Ang tart cherries ay natural na pumipigil sa isa sa mga pangunahing inflammation pathway sa ating katawan na siya ring tinatarget ng mga pharmaceutical companies gamit ang kanilang mga gamot. Ngayon, isipin mo na lang kung pagsasamahin natin ang dalawang natural na panglaban sa pamamaga na ito. Ang curcumin mula sa turmeric ay humaharang sa NF-kappa B pathway, isa sa mga pangunahing switch ng pamamaga sa ating katawan. Ang mga pananaliksik na nailathala sa Journal of Immunology at iba pang peer-reviewed journals ay detalyadong naglalarawan kung paano pinipigilan ng curcumin ang NF-kappa B activation sa pamamagitan ng paghadlang sa phosphorylation at degradation ng I-kappa B alpha na sa huli ay hinaharangan ang inflammatory gene expression. Ngunit hindi lang yan. Ang mga anthocyanins mula sa tart cherry juice ay humaharang din sa COX pathway. Kapag pinagsama ang dalawa, nagkakaroon tayo ng tinatawag na synergistic effect. Para bang sabay-sabay mong pinapatay ang pamamaga sa pamamagitan ng dalawang magkaibang mekanismo na nagre-resulta sa isang komprehensibong anti-inflammatory effect na hindi kayang makamit ng bawat sangkap kung nag-iisa lang ito. Kaya naman huwag palampasin ang pagkakataon na subukan ang kombinasyong ito. Ang turmeric at tart cherries ay tunay na magkapartner sa laban sa pamamaga. Ang siyensya na sumusuporta sa kombinasyong ito ay talagang kapani-paniwala. Isang makabagbag-damdaming pag-aaral na inilathala noong 2021 sa International Journal of Molecular Sciences ang tumutok sa mga pasyenteng may colorectal adenomatous polyp na mga precancerous na lesyon na may kaugnayan sa pamamaga. Binigyan ng mga mananaliksik ang 27 pasyente ng kombinasyon ng curcumin at anthocyanin supplements o kaya naman ay placebo sa loob ng 4 hanggang 6 na linggo bago ang kanilang nakatakdang operasyon para alisin ang polyp.
Ang mga resulta ay talagang nakakagulat at nagbigay ng bagong kaalaman tungkol sa bisa ng mga compound na ito. Ang combination ay nagdulot ng makabuluhang pagbawas sa NF-kappa B expression sa tissue ng adenoma na may geometric mean ratio na 0.72. Ipinapakita nito na may positibong epekto ito sa mga inflammatory pathways na kasangkot. May trend din na nagpakita ng pagbawas sa mga marker ng cell proliferation na tila nagpapahiwatig na ang supplementation na ito ay pwedeng hadlangan ang paglaki ng mga posibleng mapanganib na lesyon. Nagtapos ang mga mananaliksik na ang pinagsamang suplementasyon ng anthocyanins at curcumin ay nagdulot ng posibleng magandang pagbabago sa mga tissue biomarkers ng pamamaga at paglaki ng cells habang binibigyang diin din ang kahalagahan ng patuloy na pananaliksik sa mga natural na compound para sa pag-iwas at paggamot ng cancer. Isipin mo kung ano ang nangyayari sa antas ng cell. Napakahalaga nito upang maunawaan kung paano nagtutulungan ang mga suplementong ito. Ang katawan mo ay may iba't ibang inflammatory pathways dahil ang pamamaga ay talagang komplikado. Ngunit ang chronic inflammation, iyong sakit na nagdudulot ng arthritis, cardiovascular disease at iba pang kondisyon, ay nagre-resulta sa mga pathways na parang stuck sa on na posisyon, na nagiging sanhi ng mga proseso ng sakit at nagdudulot ng sunod-sunod na problema sa kalusugan na pwedeng makaapekto sa iyong kabuuang kalagayan. Sa pamamagitan ng pag-explore ng mga paraan upang ibalanse ang mga pathways na ito sa pamamagitan ng tamang pagkain at suplementasyon, posibleng makahanap tayo ng mga epektibong estratehiya upang bawasan ang epekto ng chronic inflammation at itaguyod ang mas magandang kalusugan. Ang curcumin ay tumutulong para patayin ang isang set ng switch sa ating katawan sa pamamagitan ng pag-inhibit sa NF-kappa B. Samantalang ang anthocyanins naman ay tumutulong sa pagpatay ng iba pang set sa pamamagitan ng pag-block sa COX enzymes. Kapag pinagsama, nagbibigay ito ng komprehensibong kontrol sa pamamaga na tinutugunan ang problema mula sa iba't ibang anggulo ng sabay-sabay. Pag-usapan natin kung ano ang ibig sabihin ng kombinasyong ito para sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maraming mga pag-aaral ang nagdokumento ng mga benepisyo ng curcumin para sa kalusugan ng mga kasukasuan.
Ang mga sistematikong pagsusuri at meta-analysis ay nagpakita na ang pag-inom ng curcumin supplements ay malaki ang nabawas sa mga inflammatory markers tulad ng C-reactive protein, TNF-alpha at IL-6. May mga pag-aaral na nagpapatunay na ang curcumin ay kasing epektibo ng ilang anti-inflammatory na gamot sa pagbawas ng sakit at pagpapabuti ng function sa osteoarthritis. Ngunit hindi lang curcumin ang bida dito. Ang tart cherry juice ay nagpapakita rin ng magandang resulta para sa kalusugan ng mga kasukasuan. Ayon sa isang pag-aaral na nailathala sa Current Developments in Nutrition, ang tart cherry juice ay nakatutulong para pababain ang antas ng uric acid sa mga taong overweight at obese. Sa isang randomized placebo-controlled crossover study, ang mga kalahok na uminom ng 240 ml ng tart cherry juice araw-araw sa loob ng 4 na linggo ay nakaranas ng malaking pagbabawas sa serum uric acid kumpara sa mga umiinom ng placebo. Ito ay mahalaga lalo na para sa mga tao na may gout, isang masakit na uri ng inflammatory arthritis. Ang pagsasama ng dalawang ito ay nagbibigay sa iyo ng double approach para suportahan ang ginhawa ng mga kasukasuan. At para sa mga atleta at aktibong tao, talagang may mga natatanging hamon sa pamamaga. Kaya, kung gusto mong maging mas komportable at masigla sa iyong mga aktibidad, subukan ang kombinasyong ito. Sobrang saya at ginhawa ang hatid nito. Isang sistematikong pagsusuri tungkol sa pag-recover pagkatapos mag-ehersisyo ang nagpakita na ang pag-inom ng tart cherry juice sa loob ng ilang araw bago at pagkatapos ng matinding ehersisyo ay nagdudulot ng mas mabilis na pag-recover ng lakas at nababawasan ang mga palatandaan ng pamamaga. Binibigyang diin ng pagsusuring ito na mahalaga ang tamang oras. Ang pinakamaraming benepisyo ay nakikita kapag ang tart cherry juice ay ininom ng ilang araw bago ang ehersisyo na tumutulong sa katawan na maging matatag laban sa pisikal na stress ng workouts. Kaya naman inimbento ng mga mananaliksik ang salitang precovery para ilarawan ang proaktibong approach sa pamamahala ng pamamaga. Ipinapahiwatig nito na ang mga atleta at mga mahilig sa fitness ay pwedeng isama ang tart cherry juice sa kanilang routine para sa pinakamainam na benepisyo sa recovery. Hindi lang sa recovery maganda ang epekto ng tart cherry juice, kundi pati na rin sa kalidad ng tulog.
Para sa mga nahihirapan sa insomnia, magandang balita ito. Isang pilot study na nailathala sa Journal of Medicinal Food ang tumingin sa 15 matatandang may chronic insomnia at ipinakita ang potensyal ng tart cherry juice, hindi lang sa recovery kundi pati na rin sa pagtulog. Uminom ang mga kalahok ng tart cherry juice sa loob ng 2 linggo gamit ang randomized double-blind crossover design, kaya sigurado tayong legit ang mga resulta. Napag-alaman na ang inumin na ito ay may kaugnayan sa statistically significant na mga improvement sa lahat ng sleep variables na sinukat, tulad ng tagal at kalidad ng tulog. Sinuggest ng mga mananaliksik na posibleng ito ay dahil sa melatonin na natural na makikita sa tart cherries, pati na rin sa kanilang anti-inflammatory properties na sumusuporta sa kabuuang relaxation at masarap na tulog. Ngayon, paano ba natin ito gagawin? Napakadali lang. Kailangan mo lang ng isang tasa o mga 240 ml ng purong tart cherry juice na walang halong asukal para makuha ang lahat ng benepisyo nito. Importante na suriin ang label ng juice na bibilhin mo kasi marami sa mga cherry juice ay may halong sweeteners na pwedeng makabawas sa health benefits at magbago ng epekto na inaasahan mo. Sa pamamagitan ng pagsasama ng purong tart cherry juice sa iyong araw-araw na routine, hindi lang ito makakatulong sa iyong recovery mula sa ehersisyo, kundi pwede rin itong magpabuti sa kalidad ng iyong tulog. Kaya tara na. Isama na ang tart cherry juice sa inyong buhay para sa mas malusog na katawan at mas masayang pamumuhay. Hanapin mo ang 100% na tart cherry juice kasi ito ang klase na ginagamit sa karamihan ng mga research studies. Pagkatapos, idagdag mo ang isang kutsarita ng turmeric powder. Siguraduhin mataas ang kalidad ng turmeric powder o kaya naman ay fresh na turmeric root na pinong-grate. Huwag kalimutang lagyan ng kaunting piraso ng itim na paminta kasi ang piperine ay nakakatulong sa pagsipsip ng curcumin. Ihalo mong mabuti ang mga sangkap na ito. Pwede kang gumamit ng blender o kaya'y ilagay ito ng mabuti sa isang nakasara na lalagyan. Ang natural na asim ng cherry juice ay tumutulong para mamask ang medyo mapait na lasa ng turmeric, kaya't mas masarap itong inumin kumpara sa turmeric water lang. Importante ang timing para makuha ang pinaka-benefits. Base sa mga findings ng research, isang magandang oras para inumin ito ay bago matulog. Sa isang pag-aaral tungkol sa insomnia sa mga matatanda, ang mga kalahok ay umiinom ng tart cherry juice sa gabi. Ang pag-inom nito bago matulog ay nakikinabang sa melatonin content na tumutulong para mas maging maganda ang kalidad ng tulog.
Para sa mga atleta o mga active na tao na nagfo-focus sa recovery pagkatapos ng exercise, may mga research na nagsasabing mas magandang inumin ito ng ilang araw bago ang matinding ehersisyo at ipagpatuloy ito sa panahon ng event at ilang araw pagkatapos. Bagamat may magandang potensyal ang kombinasyong ito base sa mga siyentipikong pag-aaral, tandaan na mag-set ng realistic expectations. Ang mga natural na compounds ay kumikilos ng iba kumpara sa mga pharmaceutical drugs, mas banayad at unti-unti ang epekto. Karaniwang tumatagal ang mga pag-aaral sa pananaliksik ng ilang linggo bago sukatin ang mga resulta. Kaya't magbigay ka ng kahit isang linggo hanggang 2 linggo ng tuloy-tuloy na paggamit araw-araw bago mo suriin ang mga epekto. Ang mga matatandang kalahok sa mga pag-aaral tungkol sa tart cherry ay nakaranas ng 25% na pagbawas sa C-reactive protein sa loob ng 12 linggo. Samantalang ang mga pasyenteng may colorectal polyp ay nakakita ng mga pagbabago pagkatapos ng 4 hanggang 6 na linggo ng kombinasyon ng curcumin at anthocyanin. Alam mo, ang pamamaga ay napakakomplikado at bawat tao ay iba-iba. Yung bagay na mabisa para sa isa ay maaaring hindi ganoon ka-epektibo para sa iba. Ang iyong mga genetics, dieta, pamumuhay at pangkalahatang kalusugan ay may malaking epekto sa iyong tugon. Isipin mo na lang ang kombinasyong ito bilang bahagi ng mas malawak na pamumuhay na anti-inflammatory. Ang pinakamagandang resulta ay kapag pinagsasama mo ang mga natural na sangkap na ito sa regular na ehersisyo, pamamahala sa stress, sapat na tulog, at isang dieta na punong-puno ng whole foods. Bago mo simulan ang regular na paggamit ng kombinasyong ito, makipag-ugnayan ka muna sa iyong healthcare provider, lalo na kung umiinom ka ng mga gamot na pampababa ng dugo tulad ng warfarin o mga antiplatelet na gamot. Pareho kasing may mild effects ang turmeric at tart cherries sa pagbuo ng dugo. At kung umiinom ka ng mga gamot para sa diabetes, mag-ingat ka dahil ang tart cherry juice ay naglalaman ng natural na asukal. Isang tasa nito ay may humigit kumulang 30 hanggang 40 gramo ng carbohydrates. Kaya tiyaking maging maingat at informed sa iyong mga choices, ha? Para sa mga tao na may diabetes, mahalagang bantayan ang kanilang blood glucose ng maigi. Sa mga pag-aaral na ginawa sa mga taong may labis na timbang at obesity, napag-alaman na ang tart cherry juice ay hindi gaanong nakaapekto sa glucose or insulin levels sa loob ng 4 na linggo. Pero tandaan, iba-iba ang reaksyon bawat isa.
Isaalang-alang din ang calorie content. Sa mga research studies, umiinom ang mga participants ng mga 180 calories ng tart cherry juice araw-araw. Kaya't isipin na lang ito sa kabuuan ng iyong nutrition plan, baka pwede mong palitan ang ibang inumin imbes na magdagdag ng extra calories. Karamihan sa mga sumali sa pag-aaral ay naging masaya at maayos ang pagtanggap sa mga interventions na ito na may compliance rates na higit sa 90%. Ang combination ng turmeric at tart cherry juice ay isang scientifically supported na paraan para pamahalaan ang inflammation ng natural. Sa pamamagitan ng pag-target sa dalawang magkaibang inflammation pathways ng sabay, mas marami itong naibibigay na anti-inflammatory effects kumpara sa paggamit ng isa lang sa mga sangkap. Ipinakita ng mga pag-aaral ang mga benepisyo nito sa inflammatory markers, ginhawa ng kasukasuan, recovery pagkatapos mag-exercise, at posibleng benepisyo para sa cardiovascular at metabolic health. Bukod pa rito, napakadali lang ihanda nito, kaya't ito ay isang accessible option para sa sinumang nagnanais na suportahan ang natural na proseso ng kanilang katawan laban sa inflammation. Bigyan mo ang sarili mo ng sapat na oras para mapansin ang mga benepisyo. Ayon sa mga pag-aaral, kadalasang nagpapakita ng mga pagpapabuti sa loob ng 4 hanggang 12 linggo ng tuloy-tuloy na paggamit. Pansinin mo kung paano ka nararamdaman. Nagigising ka ba na mas kaunting pananakit? Mas komportable ba ang mga kasukasuan mo? Mas hindi ba matindi ang sakit pagkatapos ng workout? Mas mahimbing ka bang nakakatulog? Tandaan, ang pamamahala sa chronic inflammation ay nangangailangan ng oras at consistency. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng mahahalagang impormasyon tungkol sa natural na pamamahala ng inflammation, mag-type ka lang ng yes sa comments. Ang simpleng salitang iyon ay nagpapakita sa amin na nakatulong sa iyo ang impormasyong ito at nag-uudyok sa amin na gumawa pa ng mas maraming content na batay sa ebidensya. Kung natuwa ka sa pag-aaral tungkol sa makapangyarihang kombinasyong ito, siguraduhin na click mo na ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi ka mawalan ng mga susunod na video tungkol sa natural na kalusugan, science ng nutrisyon, at mga functional medicine approaches sa wellness. I-share mo rin ang video na ito sa sinuman na kilala mong may problema sa inflammation, discomfort sa joints, o kahit na gustong i-optimize ang kanilang kalusugan ng natural. Ang kaalaman ay nagiging mas makapangyarihan kapag ito ay ating ibinabahagi sa iba. Sama-sama tayong bumubuo ng isang kilusan patungo sa mas matalinong, batay sa ebidensya na mga pagpili sa natural na kalusugan.
Maraming salamat sa panonood at sa pagiging bahagi ng ating komunidad. Hanggang sa susunod, alagaan mo ang sarili mo at patuloy na gumawa ng mga desisyon na magdadala sa iyo patungo sa iyong pinakamahusay na bersyon.